Ikaw ba ay magdaraos ng mahalagang selebrasyon? Naghahanap ka ba ng lugar kung saan mo ipagdiriwang ang iyong kaarawan? O kaya naman magdaraos ka ng kasal, ng binyag, ng reunion at kung ano-ano pa?
O pa
Magandang balita dahil meron na naman kaming panibagong natuklasan.
is
Isang moderno at pribadong resort na mapapasa inyo na sa loob ng walong oras sa halagang five thousand pesos.
na
Mag-enjoy gamit ang kanilang mga amenities tulad ng videoke, ng kanilang dining area, ng kanilang malinis at malamig na kwarto, at ng kanilang swimming pool na lahat ay natural, walang halong kemikal.
ng ng lab
Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
muli
Muli nga kami nagbabalik dito sa barangay ng Alwa sa bayan ng San Isidro. At dito ay natuklasan namin ang bagong tayong Juliana's Private Resort. Ang Juliana's Private Resort ay idinisenyo para sa mahahalagang pagdiriwang ng mga bisita. Ito ay nagkakahalaga ng limang libo sa loob ng walong oras. Kung kayo naman ay gagamit ng kanilang kwarto, magdadagdag lang kayo ng isang libo.
kung mag bo
Malinis at maaliwalas ang Juliana's Private Resort dahil layunin nila na makapaglaan ng lugar kung saan makakapag-relax ang mga bisita.
da
Sa iyong babayaran na limang libong piso, limampung katao na ang pwedeng pumasok.
lim
Kung sosobra man ay fifty pesos na ang bayad ng bawat isa.
kung
Kung kayo naman ay mag-o-overnight, pwedeng pwede. Meron sila ditong kwarto kung saan kasya na ang walong katao.
ten
ten thousand nga ang bayad sa overnight, twenty hours na yon.
mak
Makakasiguro naman kayo na palaging malinis ang kwartong ito.
at
Dahil gusto nga nila na masaya kayo, pwedeng pwede kayong magdala ng sarili nyong pagkain. Meron nga silang inihandang kubo rito kung saan pwede kayong magsalo-salo.
meron
Ang Juliana's Private Resort ay may dalawang swimming pool.
meron
Meron ditong idinisenyo para sa mga chikiting kung saan ligtas at malaya silang makakapag-swimming.
kung
Ang nakakatuwa dito sa Juliana's Private Resort, ang tubig ng kanilang swimming pool ay laging bago.
ang
Karangalan naman para sa amin ang makadaupang palad namin si Juliana.
malugod
Malugod niya kayong iniimbitahan na subukan ang kanilang private resort.
mal
Maluwang ang kanilang parking area dito na kasya ang dalawampung sasakyan.
lib
Libre na rin ang paggamit ng mga appliances at mga gamit pang kusina.
het
Heto nga't nagkaroon pa kami ng pagkakataon na makasabay sa pagkain si Juliana.
kaya
Kaya kung kayo ay taga dito sa bayan ng San Isidro o kung malapit lang kayo dito at naghahanap kayo ng perpektong lugar para sa inyong pagdiriwang, makipag-ugnayan na kayo sa official Facebook page ng Juliana's Private Resort.
o mak talag
Talaga nga namang maraming magagandang lugar ang dapat nating matuklasan dito sa ating mahal na lalawigan ng Nueva Ecija. Ito po muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
ito kas
Kasama ang mga sisiw na si Pendong, si Fredo at si Spencer na may hawak ng kamera.
kami
Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!